Hello guys! It's been a while nga wala naman kami nakalagaw sa amon payag sa bukid kag amo naman ini ang amon naabtan sa pagsaka namon didto.
Yung kaon ka ilaga. Ah, duwa gid ang kaon sa ilaga. Isa na lang na ang bilin o amo na lang ang dal-on ta. O, aring sa oh.
If you can still remember guys, may vlog ko sang una nahanungod sa kapayas. So, kung wala mo to nalantaw, i-share ko liwat diri sa inyo ang mga informative details nga ako na-mention sa sadto nga vlog. Ang scientific name sang kapayas is Carica papaya. Pero ang common name niya sini is of course papaya. Pero sa iban nga lugar, ginatawag man ini siya nga pawpaw o kon papaw o kon tree lemon. And Christopher Columbus named papaya as the fruit of the angels. I just don't know lang what is the reason behind nga gintawag ni siya ni Christopher Columbus as the fruit of the angels. As you can see, nagkalatumba man ang amon mga puno sang saging, duwa gid na ka puno, no? Aside sang ginkaon pa gid sang ilaga ang amon nga kapayas. Pero i-check ta di be sa likod sang amon nga payag ang pinuno pa gid sang saging nga ato sa unhan. Baka nami gid, no? Kay ang amon nga puno sa pinuno sang saging diri sa likod sang balay, wala siya natumba. At the same time, may mga bunga. Look guys, so may mga bunga. Kag in fairness guys ha, dalagko ni bala ang iya mga bunga kag katamis. So let's enjoy naman the uh, produce of nature. Okay, ara no ang amon saging. Nan, duwa gid ka bulig. Kag balik ta to guys sa kapayas bala. Don't you know guys that the biggest papaya producing country in the world is India? Kag one of the biggest papaya variety in the world is Formosa. It can weigh up to three kilos. Di lang ta anay kutob guys. This is Raine's Chronicle. Until next time, don't forget to follow, like, and share. Bye!